Masigabong palakpakan kay I hail from the city of the Iron Balisong, kung saan naging matalas, kung saan ang naging maangas. Ala eh, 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 Batangas.
So yun nga mga kalapatids, napakain na natin itong mga alaga natin breeders mga kalapatids. Goods na goods na yan mga kalapatids. So after nilang maubos yan mga kalapatids, magbibigay pa tayo ng isang takal mga kalapatids. So another thirty grams mga kalapatids o isang kutsarang pagkain mga kalapatids. Para kasi yung binigay natin isang takal lang para sa dalawang kalapate. So maglalagay pa tayo ng isa pa mga kalapatids para saktong-sakto na yun sa kanila. Walang labis, walang kulang mga kalapatids. Hindi natin masyadong pwedeng pakainin ng madami ang mga yan kasi nga mag- mag-iitlog sila. Mahihirapan silang mag-itlog mga kalapatids pag sobrang taba nila. Kahit sa tao yan mga kalapatids, nahihirapan manganak kapag ka mataba. So yun nga mga kalapatids, hintayin lang natin nga maubos. Tapos yung nandoon, yung sa mga flyers natin mga kalapatids ay uh, isang takal lang, goods na yun para sa kanila. Isang takal sa umaga at isang takal sa hapon mga kalapatids. Dito lang tayo, medyo iiba kasi nga breeder na sila mga kalapatids. Tapos pag may inakay na sila yan, saka tayo magdadagdag ng mga feeds para sa kanila. So mga kalapatids, yun lang mga kalapatids. So yun, paubos na. Pag naubos yan, magdadagdag ulit tayo ng isa pa. So yun nga mga kalapatids, nabigyan na natin sila ng ikalawang takal nila mga kalapatids. Ayan, yan o, oh, nabigyan na natin ng dalawang takal. So yung mga nagpapatak nga pala mga kalapatids, eh huwag nyo nang lilimutin. O kaya naman, limutin nyo man, ay itapon ninyo, huwag nyo na ibalik sa feeder nila mga kalapatids kasi contaminated na yun ng dumi mga kalapatids. So baka rin magkabulate na sila o magkasakit. Kaya huwag nyo nang limutin, o kaya naman kung lilimutin nyo, itapon nyo na lang. Linisin nyo na lang mga kalapatids. Huwag nyo nang ibalik sa kanila. So yun mga kalapatids, yan yung ating mga alagang kalapate. So maya maya nga ay magbibigay tayo ng <laughs> Bitmin Pro mga kalapatids. Nandoon yung Bitmin Pro natin. Bibigyan natin yan mamaya mga kalapatids. Pagtapos na silang kumain, hintayin lang natin maubos yan, yung tinakal natin na yan. At uh, yun nga, magbibigay na tayo ng Bitmin Pro. Tapos bukas na uli ng umaga, bukas ng umaga magbibigay tayo ng electrolyte sa kanila kasi imposible hindi sila may stress kasi babagong lagay sila dyan. Kahapon lang mga kalapatids. So yun mga kalapatids, babalik ko sila sa inyo maya maya. So yun nga mga kalapatids, tapos na silang umin, uh, tapos na silang kumain mga kalapatids ng kanilang feeds mga kalapatids. So ang gagawin na nga lang natin ay magpapainom na tayo ng Bitmin Pro mga kalapatids. Yan o. Ang Bitmin Pro mga kalapatids ay pwede sa lahat mga kalapatids. Nabigay na rin natin yung flyers natin. So ito na lang bibigyan natin ngayon mga kalapatids. Yan o. Lagapakpak na. Pupunin lang natin yan. Sakto na yan para sa kanila mga kalapatids. Isang bote ng Coke <laughs> mga kalapatids. Sakto na yan sa kanila. Baka may labis pa nga to. Tapos yung mga maraming bawas, lalagyan ulit natin. Para bukas ng umaga, eh may mainom sila. Panggang bukas ng umaga bago natin palitan. Ang lalagay natin bukas ng umaga, uh, papainom natin bukas ng umaga ay electrogen mga kalapatids. So electrolytes mga kalapatids. Inom, inom, inom. Yan o. Sakto na yan para sa kanila mga kalapatids.
Yan. Yan ang mga kalapatids, may tira pa mga kalapatids, kakaunti na. Yan, inom. Inom, lagapak na mga kalapatids. So yun nga, pagka nakainom na sila at may mga nabawasan ng malaki, lalagyan na ulit natin mga kalapatids para puno uli yung kanilang tubigan. Para in case na mapainom sila sa gabi o sa umaga bago tayo magpa, ano, at least puno yung kanilang inumin mga kalapatids. So yan mga kalapatids. Inom. Inom na, inom, inom ng inom mga kalapatids para lumakas, para magandang inakay na mailabas nyo mga kalapatids. Ayan o. Mga kalapatids oh. Oh, bababahan pa to. Ayan o. Si Tapang at saka si Prinsesa. Ayan o. Saka pala, yung, yung grisel mga kalapatids, yung hen natin na grisel, yan. Yung grisel natin yan ay nakapagpawi sa atin ng MacArthur mga kalapatids. King Alonso, si King Alonso mga kalapatids ng local club mga kalapatids sa B L B, uh, B L R P C mga kalapatids. Yan, yan, yung hen na yan, yung kulay white. Yun, yun na mga kalapatids. Ganda oh. Yun na, pagkakabusog. Kakabusog, baba <laughs> mga kalapatids. Yan yung trabaho nila, pagkakabusog, baba. Kumbaga. So yan nga mga kalapatids. Dito natatapos itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids sa Alae Nation Vlogs mga kalapatids, sa ating Facebook account Von Delos Reyes at sa ating Facebook page Alae Nation Vlogs mga kalapatids. Bye bye! Yeah.
Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit?